Hi guys! Yan po pala si Missus So, siya yung naka-assign ngayon dyan sa mga trofelo na uh, pinabili po sa amin ng ano, sponsor. At abangan nyo na naman po kung sino po yung uh, pagbibigyan po natin ito. Galing po ito sa isa nating uh, pinakamamahal na sponsor. Siguro meron na kayong idea. Ang bibilhin po natin dito, isa isang upuan na ganyan, yung rattan, isang uh, center table, tapos isang ano, three seaters na ano, upuan. So, yan guys, so ang ganda naman talaga.
Yan, kinuhaan natin siya ng flower.
Ah, oo, kinuhanan din natin pala ng ano, flower vase niya para maganda rin siya tingnan. So, ang mangyayari parang ganito siya. Yan. Yung ito guys, uh, itong isa na ito hindi ito kasama. <laughs> Ano lang, nilagay lang namin dyan. Pero ang ganda oh. Ano? Ah, tumawag po kasi yung sponsor namin tapos bigla-bigla talagang gusto niya ngayon na tayo bibili. At uh, siguro isu-surprise natin yung ano, pagbibigyan na naman natin ito. Ganda, no? Kahit ako pangarap ko rin magkaroon ng ganito. Pero yun nga, uh, medyo may kamahalan siya ng konti pero worth it kasi rattan siya tapos uh, lifetime na siya, matibay talaga. Ang ganda ng pagkayari niyo. Yan, no? Yan. Plastic, unlike doon kapag ka mga bakal, kapag kinalawang o kaya yung may mga ano siya, foam ang tawag doon. Yung salaset talaga, lumulubog yung upuan po niya. Pero ito kasi, uh, ito na lang yung napili namin kasi wala na rin po talagang available. Oh, yan. Ito na yung pinakamaganda dito. At gusto kasi ng sponsor, masatisfied yung uh, pagbibigyan niya. So ito na siya. Abangan nyo guys mamaya kung sino yung pagbibigyan natin ito. Yan. Hi guys, nandito na po kami sa ano, dito po sa tindahan namin. Kakarating lang po namin. Grabe, sobrang lakas po ng ulan. Pero tumawag tayo ng backup natin. Yan si Tatay Bo. Wow, siya po yung ano natin, na naatasan natin na magakot ng mga ano kasi di po siya kasi sa sasakyan natin. So ano natin siya, uh, tinawagan natin tapos pumunta agad siya doon. Napakabilis ng pangyayari. So ngayon, pupuntahan ko si nanay at saka si tatay doon. Tapos sila na mismo magbubuhat dito sa kanilang dining set. Ay, dining set, sala set. Oh, yun yun. Tara. And guys, wala talaga silang alam na gagawin natin to at ano, napakabiglaan kasi ng ano natin, yung sponsor na ganito talaga kahit umuulan.
Mangangatok ka din.
Sige pa rin, go. Hello! Oh, hello! <laughs> Kinukuha agad ako. Okay, tawagin mo si mama at saka si papa.
Ano mo kaya yan?
Ano naman yun?
Ano na naman daw, guys? <laughs>
Nandito na si nanay saka si tatay, tapos sila na pagbuhatin ko dito. O tatay, ha? Buhatin nyo na. <laughs> Oh, yan.
Maya.
Oh, sige, doon na. Ano pa, tulong ka na lang, paano ba yan? Ano na siya. Tapos, yan si tatay. Ano si tatay Bo?
Just di pa nagpamerienda.
Wow, wow. Tuloy, tuloy.
Hi guys.
Para lipad bahay. Tawag ko sa kanila kanina. Naabutan sila ng ulan pagpunta doon, tapos pag-uwi, ganun ulit.
Basta.
Tapos, oh yan. Ah, ano yan? Sabi ni auntie, ibibigay ko daw to sa'yo.
Oh, thank you, ante.
Oh, <laughs> ayan. Si auntie ang ano dyan. Sabi ko, oh, okay.
Maraming salamat, ante.
Salamat tatay ah. Isang tawag ko lang kay tatay. Grabe, ang bilis ng baka.
Thank you.
<laughs> Okay, okay tatay. Dito muna kami ah.
Thank you.
Oh, sige.
Oh, sige.
Ayan guys, mag mag-aayos kami ngayon.
Ano daw yan eh? Itapon mo daw yan eh. Yan, mag-aayos tayo ngayon guys.
Salamat po, Mama. I love you.
Ay. <laughs> Okay, pinunasan natin kasi medyo basa. Yan, oh, may flower vase pa. Ang ganda. Tapos, meron silang trofilo para pagsandal daw nila dito sa ano nila, hindi daw mananakit yung likod nila.
As.
Sabi ng sponsors natin. Ano, i-mention na ba natin? Wait lang mamaya.
Ah, sige, upo na kayo.
<laughs> Opo, wow.
Diyan daw sa gitna si Mama.
Ah, yan. Titignan natin kasi sabi ng sponsors natin, dito daw si tatay. Dito yung dala tatlo, yung kambal, si Andre, si nanay, tapos si Andrea. Alam niyo po kung sino po yung nag-sponsor niyan, walang iba kundi si Auntie. Yung Auntie na talagang parang anghel ng buhay namin, bu- buhay nila lahat dito na ano talagang parang si Auntie parang galing sa taas nung bumaba, parang yung mga dating hindi nila nabibili, yung mga siguro pangarap din nila kapag pumupunta sila doon sa pinagbilhan namin, siguro sana balang araw ganun siguro, pero hindi ko naman alam yung isip nila. Pero yun nga, sa isang iglap, kami po nag-usap po kami ni Auntie kahapon, kagabi. Nakisuyo sa akin at uh, yun nga, desisyon niya, hindi ko talaga siya guys matanggihan dahil syempre si Auntie kasi talaga yung talagang bukal lahat sa puso niya, kung ano man yung sinabi niya, yun talaga yung susundin ko at yun naman yung dapat kasi sila po, yung sponsors natin, sila po talaga yung uh, isa sa mga ano din natin, uh, parang katulong natin dito sa pagbablog natin kasi sila po yung isa sa mga part ng The Explorer Family kung bakit uh, bakit uh, syempre bakit tumatatag kami, gano'n. At saka Isa sila sa dahilan kung bakit marami tayong napapasayang tao, mga bata, dahil yan sa mga sponsors ni Auntie. Tapos, wait lang guys, bago natin, bago tayo pupunta dito, take note, yung, yung allowance po ng mga bata, ng mga kids players natin, na which is August, yun, pinadala po niya ni Auntie. Napadala na po niya kanina. O, di ba? Good news yun. Kasama na doon si Andre. Yan. Tapos si Andrea, tapos yung mga player natin sa kids. Anong masasabi mo kay Mamang? Yan, si Mamang nanonood siya.
Maraming salamat po sa binigay niyong upuan.
Uy, si Andre talaga. Pabalik ba?
Love you po.
Uy, wow. Si, si Andrea, anong masabi niya po kay Mamang? Okay.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo. I love you po.
Uy, napaka... Okay, si nanay naman. Siguro nabigla sila. Alam nyo guys, walang nakakaalam po nito. Ako, si Missus, tapos yung dalawang anak ko po kasi sinama namin sila. Tapos si Auntie. Maliban po doon, wala na. Tapos ang isa nakaalam na kanina, dahil pinag, pin, dahil sinabihan ko na siya na huwag ibaba agad yung si Tatay Bo. Nanay, may masasabi ka na naman ba kay Auntie na paulit-ulit na nagbibigay po sa inyo? Grabe, grabe, sobrang, alam nyo guys, isa ito sa mga pangarap ko din. Ang ganda talaga niya pagka nakikita nyo po ngayon sa video, di ba? At saka yung isa doon is ano na, yung parang pinangarap lang nila pero ngayon nandito na. Kagahapon po nung nakaraang vlog po natin, iba po yung side table nila, yung tabi-tabingi pa siya, tapos yung upuan na nandoon, may mga butas pa, tapos ni-repair. Pero ngayon, tingnan nyo po, isang araw lang pagitan, pero ganito, pero ganito na siya. Nanay, may masasabi ka po kay auntie? Oh.
Ayan, te, andito na naman tayo kasi hindi ka nagsasawa na bigay ka ng bigay sa amin. Hindi namin iniisip to. Natutulog na nga kami, ante, kasi ulan dito. Tapos may kumatok, si Sir D pala. Pinalabas kami, may pinakuha sa amin at ito pala yon. Hindi namin alam, ante, na masusurprise na naman kami. May plinano ka na naman pala na bilhin para sa amin. Napakabuti mo talaga, ante. Wala na, wala na akong masabi sa'yo. Napakabait mo. Salamat din, ante, kasi isa kami sa napili mong natulungan. Binigyan ng mga ganito. Napalitan na yung upuan namin na sira.
Yan, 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 si Rai. Pakita mo nga, ano, nanay, yan. Tapos yung side table, ay yung ano, yung ano, table nila na, ano, medyo tabi-tabi na nga. Yan, ginawa lang po nila.
Ang ganda na ng upuan namin, ante.
Oh, di ba? Tapos meron pa siyang flower vase. Napakaganda nga talaga.
At kay Sir De, maraming salamat din kasi hindi namin talaga ini-expect to. Sinurprise niya din kami. Ni text, hindi niya sinabi sa amin.
Opo.
Kaya hindi namin to alam, ante, na may bini- binigay ka na naman sa amin. Sobrang-sobrang nagpasalamat na yun, ante. Talagang hindi ka namin makakalimutan. Nakatatak ka na dito sa amin, dito sa bahay namin. Hindi ka nagsawa. Bigay ka ng bigay. Kung ano-anong naiisip mong binibigay para sa amin. Pinaganda mo na itong bahay namin. Nagbigay ka pa ng mga upuan. Puno na itong bahay namin, ante, kahit maliit. Pinaganda mo. Maraming maraming salamat talaga, ante, ng sobra-sobra. Hindi ko na alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Pero itong sasabihin ko sa'yo, ante, maraming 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 salamat po ng paulit-ulit. Sana hindi ka magsawa na panuorin kami sa mga ginagawa namin, sa mga laro namin. Sana andyan ka pa rin. At sana mag-ingat ka lagi. Sana balang araw, ante, makita kita, makita ka namin. Para personal na makapa, makapasalamat kami sa'yo at masabi namin sa'yo na mahal na mahal ka namin.
Oh, salamat, nanay. Oh, si tatay, si tatay. Tatay, ah, tatanungin kita, nabigla ka ba sa ginawa natin? Sa ginawa ko?
Sobra po.
<laughs> Ah, yan, nagulat siya kasi hindi talaga nila alam at ah, buti na lang at natsambahan ko rin si tatay na ah, timing na wala siyang trabaho.
Nabigla talaga.
Kaya tatay, ah, meron ka bang mensahe kay auntie?
Uh, ante, uh, sobrang-sobra na po ito yung mga binigay nyo sa amin, ante. Uh, hindi po namin talaga akalain, ante, na sa isang iglap magkakaroon kami ng ganito po. Kumpletong gamit na po at saka yung pinaganda nyo po yung bahay namin. Uh, maraming maraming salamat talaga, ante. Uh, hindi ko po alam kung paano, paano kami makakabawi sa iyo, ante, makaka, masuklian yung mga mga naibigay nyo sa amin. Yung masasabi ko lang po, ante, na sa, sana uh, gabayan lang kayo lagi ni Lord at uh, mag-ingat po kayo lagi, ante. Mahal po namin kayo, ante. Maraming salamat po ulit.
Okay, salamat tatay, kay nanay, tapos yung dalawang ano. Yan. Auntie, ah, grabe, ah, speechless.
Ante.
Speechless pero kailangan mag ano, auntie, kasi hindi ko, kasi kay auntie lahat alam niya na yan eh, nasa puso ko lahat na nasabi ko na. Pero kay auntie, ah, gusto ko lang ano na, gusto ko lang sabihin na ano, maraming maraming salamat po talaga. Kasi po, Unang-una, isa si Auntie sa nagpatatag sa amin lalo. Kasi sa totoo lang, ah, sa mga nanay, sa mga kids, dati guys, parang gusto ko na sanang i-stop yung mga nanay. Sa totoo lang, sa games nila. Kasi medyo nagbago po talaga yung Facebook at ang hirap ng mag-budget, iiwan ko na lang po sana yung mga kids. Kaya hindi nyo po napapansin, wala po yung mga tatay ngayon. Pero yung mga tatay, ang rason naman talaga doon dahil may mga trabaho sila, ayaw ko po silang mag-absent, ganun. Kapag may time, ah, pwede ko po silang palaruin. Pero ah, yun nga po, nung dumating po si Auntie, ang totoo talaga niyan, grabe. Siya na yung bumuo sa one hundred percent na ano ko, decision ko na nandyan lang naka-stay yung mga nanay. Mapasaya man lang natin sila kasi sila yung, ah, ano, ilaw ng tahanan po, di ba? Parang sila yung nag-aalaga sa mga kids. Kaya gusto ko masaya din po sila. Kaya nairaraos naman po namin yung, ah, pag-games namin dahil po sa mga mahal po namin mga sponsors, especially po kay Auntie. At ang good news po niyan, ang totoo, nandyan na po sa akin, pinasa na po niya kanina yung allowance for August para sa mga kids po namin. Grabe. Sobra. Nakakatuwa. Sobrang, sobrang ano, natutuwa ako para sa mga player ko po, sa mga kids, sa mga parang nagiging anak ko na guys, sa mga anak ko kumbaga. Ilan sila? seventeen, pang seventeen na po yata ito kasi kasama na daw po siya sa allowance kasi. Ay, eighteen? Ayan, parang eighteen pala guys, parang eighteen na po sila, kasama na po lahat ng ito, itong dalawang kambal. So, doon pa lang, masasabi, doon pa lang, sobrang laking blessing na po yun, yung monthly allowance. Grabe. Sino, sino po kami para bigyan sana ni Auntie, pero grabe, hindi siya nag-aalinlangan. Ah, sabi niya sa akin, baka daw napapagod na ako sa utos niya. Ang masasabi ko lang sa'yo, Auntie, grabe, sobrang lakas ko basta para sa'yo. <laughs> Wala, wala akong iniindang ano, ah, karamdaman. Alam mo yan, Auntie, umuulan ngayon, mga ilang ano lang yan, pag pinagpawisan ako, wala na, hindi ako, wala, wala sa akin ang sakit. Basta pagdating sa kanila, sa mga pamilya, sa mga kids, sa mga nanay, ginagawa ko po yung lahat para mapasaya sila, yung mga sponsors namin, at lalong-lalo na siyempre din yung mga viewers namin. Gusto ko kung gaano kami kasaya dito, mga bata, mga nanay, mga sponsors, ganun din po yung mga viewers namin. Auntie, ah, mag-iingat po kayo lagi dyan. Ah, gabayan po sana kayo ni Lord sa kahit ano man pong gagawin po ninyo para kayo po ay laging ligtas. Dahil ang dami pong nagmamahal sa inyo, Auntie, dito po sa sitio namin, sa barangay po namin dito. Ah, Siguro yung mga viewers natin din, grabe kasi makikita nyo po yung mga comment. Talagang love na love po nila si Auntie. Marami pong nagtatanong kung sino si Auntie. Pero ako po, magsasabi sa inyo, ako po nakakaalam, ko, nakakaalam, nakaka-video call ko si Auntie. Sobrang napakabait na tao. Kahit masasabi na natin si Auntie, napaka-stable na ng buhay niya, napaka-ganda na po ng buhay niya, napaka-komportable na po siya, lahat halos meron na po siya. Pero hindi po niya nakakalimutan na magbigay po ng blessing sa mga ibang tao, kagaya po namin. So, hindi lang po kami dito, marami pa pong tinutulungan si Auntie. Auntie, I love you so much and hanggang dito na po yung video namin. Bye-bye!
Bye-bye, Ante. Ang ganda mo.
<laughs>